Kahapon po ay nagsagawa nga ng investigation ng komite sa Kamara kaugnay sa nangyaring malawakang uh, pagbabaha. Ah, lalong-lalo na dito sa Metro Manila, tinamaan tayo. Pati na sa mga karatig na bayan outside Metro Manila, pati na Luzon, tinamaan din Visayas and Mindanao. Uh, dahil po yan sa Bagyong Carina, nagdala po ng habagat. Uh, hingi tayo ng update dyan with second District Congressman Rolando Valeriano, ang chairman ng House Committee on Metro Manila Development. Congressman Valeriano, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo sa ngalan po ni Cong Erwin Tulfo. Live na po tayo sa Punto Asintado Reload sa P T V at Radyo Pilipinas. Kong.
Magandang umaga po, uh, Sir Aljo, at uh, nakikinig po sa inyo malawakang programa.
Opo.
Good morning po.
Good morning po. Kong, ano po lumabas sa pagdinig ninyo kahapon tungkol dito sa flood control projects ng pamahalaan?
Uh, una po, siyempre, hiningi natin yung accountability ng mga government concerned agencies.
Okay.
Isa po dyan, yung D P W H, siguro naman, everybody knows na yung D P W H is one of the, the calls sa kanila bumabagsak talaga yung bulk ng, ano, ng flood control uh, budget.
Hmm. Hmm.
M M D A.
Hmm.
Uh, since yung committee naman po natin is in charge in overseeing the Metro Manila, so sila rin po ang hininga natin ng komento sabi sa nangyari ba.
Hmm.
The, what happened uh, nung Ondoy, nangyari na yan, bakit naulit ang Carina, ano yung plan nyo?
Hmm.
At uh, sisi rin po natin yung mga nahawakan nilang flood control.
Hmm.
Second, yung third, yung D E N R po, ano ba yung measure na ginawa nyo after the Ondoy na dapat mag-measure na rin natin. At uh, ang last po namin ginawa, PAGASA, tinanong din po namin kung paano ginawa nyo preventive measure para sa mga evacuees naman, hindi masyadong uli. And lastly po, uh, ano yung long and short-term solution if ever mangyari ulit yung ganitong uh, type of calamities na typhoon.
Kayo ba'y satis...
So, lahat po yan sinagot, pero definitely po meron pang second hearing.
Oh.
Dahil alam ko rin naman po na hindi ito matatapos na uh, isang hearing lang dahil sa, sa laki po ng na-magnify po yung problema talaga.
Oh, satisfied naman po kayo sa sagot po ng mga kinaukulang ahensya ng pamahalaan, lalo na ng D P W H, dito sa problemang ito?
Ah, uh, tinuturo po ang M M D A, tinuturo naman ng M M D A yung D P W H.
Sus, porbida.
So, to be satisfied definitely po, Uh, even the public is not satisfied.
Nagtuturuan. <laughs> Yes. Yeah.
Pero siyempre po ang ano ng ang ang amin naman po sa committee is saka yung over, oversight function po namin, ano talaga na lang yung solusyon? Dahil kasi kung lagi po magtuturuan yung mga government agency, kung sino may kasalanan, eh andyan na po yan, na-permission na tayo.
Hmm.
Huwag na lang mangyari ulit sa susunod. At tinanong ko talaga, who is responsible talaga pag nangyari ulit itong kalamidad na to.
Hmm.
So ang lumalabas po, ang budget ay nasa D P W H, ang implementing, ang implementer ay C D P W H, pero ang maintenance ay nasa M M D A. So si M M D A po talaga yung partly to blame dito because of the yung maintenance nila.
Hmm.
Pero ang nangyari nga po, kulang pa rin talaga yung meron silang sinasabing eleven big ticket no two thousand twelve regarding sa master plan ng Metro Manila. Pero
Opo. Master plan tayo, opo. Uh, kailangan ba palitan yung master plan na yan dahil uh, uh, nag-iiba na po yung panahon at uh, dumadami po ang tao ngayon sa Metro Manila. Lumolobo ang populasyon natin sa Metro Manila. Dumadami din ang mga uh, buildings at uh, development.
sa master plan po na ginawa noong two thousand twelve and was approved by the World Bank, yung funder po natin, lumalabas po eh almost twenty percent to thirty percent pa lang yung na, nagagawa.
Hmm. Nako, layo pa.
Uh, sad to say, wala pa pong natatapos. So ako po, uh, since hindi pa natatapos siya, eh, naniniwala ako na meron pang darating kasi because of the climate change, di po ba, iba na rin yung panahon ngayon.
Oo nga eh.
So sabi ko, what is the short-term solution?
Hmm.
Kung yung long term, it will take ten years daw po yung, yung ano, para matulungan namin kayo sa budgeting, ano ba ang dapat nyong gawin.
Oo nga. Hmm.
Uh, nagpapalit daw sila ng bomba ng mga pumping station, malaking bagay din para maibsan.
Mm-hmm.
Second, yung mga contractor po ng basura, ando din naman kahapon, ito yung mga private contractor ng mga different local government unit.
Mm-mm. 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 Oo nga.
So, inano rin namin kung, kung one hundred percent ba nakokolekta niyo yung basura, pero mukhang hindi rin po. So, siguro, uh, kinol din namin ang attention ng local government na uh, paigtingin nila yung ano, yung sa private contractor at uh, ititignan din po namin maigi yung culpability ng mga private contractor regarding sa kung saan nila tinatapon yung basura. Kasi one of the biggest factor din po na nakita natin dito at lahat naman tayo, alam mo natin, yung basura talaga nagbara sa kanal saka sa estero.
Oo nga eh. Opo, opo.
Di po ba?
At saka, opo, ah, uh, tulungan to eh. Lahat stakeholders na ito. Tayo tulong-tulong na ho dito lahat, pati mga mga Pilipino nakikinig sa atin ngayon, lalo na dito sa Metro Manila.
Opo.
Nako, disiplina lang. Ano, patutupad natin sa pagtatapon ng uh, basura.
Yes.
Please lang. O, tatama ho ba?
Opo. At kahapon, during the hearing po, uh, merong mga naghahanapan na rin po <laughs> siguro ng sisi.
Opo.
Pero ako po ba kasi as chairman ng committee, siyempre move forward naman po ako. Nung makita ko na yung culpability ng every department, sabi ko nga, uh, dumuka sa budget, hihimayin namin maigi sa D P W H saka sa M M D A kung paano nyo hinati-hati.
Mm. Mm.
Pero nevertheless, Uh, moving forward, if ever mangyari ulit to, ano yung solusyon nyo na nakikita para hindi naman ganun kalaki ang baha at hindi maperwisyo?
Yun na nga.
Tandaan mo, sir, uh, yung Metro Manila po na kasi pag bumabaha, ang tingin ng buong mundo, Pilipinas ang bumabaha eh.
Oo, tama po. Opo, opo.
Hindi po ba? Window tong Metro Manila. So dapat maano yan, mawala yan. At uh, tingin ko naman yung mga short-term solution na sinasabi ni D P W H at ni M M D A, uh, mukhang mamimitigate, mukhang mababawasan. Hopefully, ma masolusyonan to. Pero yung ten years plan nila, medyo matagal pa po eh. Eh tingin ko sa climate change.
Oo, opo, opo.
Uh, opo, isa pang nakikita namin nga dito, sabi ko, uh, magpa-file po ako ng, ng, ano, ng, ng bill na for every L G U o for every district, magkaroon na rin ng catch basin. Yung model ko po yung sa B G C, kung napansin niyo po, di ba walang baha?
Opo.
Oo, dahil sa catch basin na ginawa nila sa Burgos. So siguro, tulad dito sa Maynila, nakikita namin sa Luneta o sa U S T, pwedeng maglagay ng catch basin para pag malakas ang buhos ng ulan, doon muna siya nag-imbak.
Ba but wala, wala ho ba doon sa mga proyekto ng D P W H yan?
So,
Dapat nagkakaroon na sila ng mga initiative na gano'n.
wala po, wala po. Wala, puro, puro, opo, wala po, puro hukay, puro sila desilting.
Catch basin, tama ho ba? Nak
At kung makikita niyo po yung mga picture na, na ano nila, puro nasira yung, yung ginawa nila sa estero, bumigay lahat.
oh.
At sabi nga ng isang congressman kahapon nung nagtatanong, akala mo raw papel yung sementong ginawa.
Ha?
Pero ano, opo, si, kaya nga, uh, ang nakikita po namin talaga rito, bantayan, lalo na yung flood control. Even si President B B M po, nagagalit na rin dahil pinagmalaki niya ng SONA na five hundred plus na, na flood control were, were finished already.
Yun na nga eh.
Tapos eto na, di ba?
Eh, di, hindi ko nga ma, ma, ano, maarok kung ano ang uh, itsura ng uh, Pangulong Ferdinand R.
At uh, sa
Marcos Junior nung nagkaroon ng malawakang baha ng Wednesday.
yes, opo, eh,
Galit na galit siguro yun.
yes, at, opo.
<laughs> Talaga.
At pinagmamalaki din ng D P W H, seventy-one pumping station in Metro Manila, eh, gumagana.
<laughs> Opo. Opo.
Eh, sa district ko po mismo, sa Sunog Apog Pumping Station, uh, two thousand nineteen, tinatan over nila sa M M D A.
Hmm.
Up to now, hindi ho gumagana. So sabi ko, mukhang-mukhang mali yung, yung datos to dahil in my district alone, ako ang chairman ng Metro Manila Development Committee, sa district ko mismo, worth seven hundred million na pumping station, hindi gumagana mula nung, nung ginawa ninyo.
Nak, ang problema, no? Hmm. Hmm.
So, that is a white elephant project, di ba? So, hinihingan ko rin sila ng audit.
Hmm, yan nga eh. Opo.
Eh, dapat maging lesson learned na lang sa mga government agency po natin, kasi na itong Karina, but dapat naging lesson learned na ako yung ano eh, yung Ondoy eh.
Aha.
Although, I have to admit, nung Ondoy, three days yung ulan eh, sa study namin. Ngayon po, by overnight daw nawala naman yung ulan. Pero yung volume ng tubig at yung binaha, ang laki din po. So, yun dapat ang mawala, yung baha na yun.
Ayun na nga.
And hopefully, hindi, hindi na po masundan.
Opo. Yung reclamation projects, uh, nagdulot ba yan ng uh, epekto din sa uh, nakaraang pagbabaha?
Uh, wala pa po talaga scientific pa, hindi na kasama yung reclamation. Although, marami nagsasabi po, kahit ako po, tinitignan ko.
Mm.
Pero to be honest po, nung panahon ng Ondoy, wala pa naman na kasing reclamation project nung araw. Bumaha rin sa, sa Manila.
Ah, okay. Okay. Okay.
Di po ba? Pero ngayon, hindi pa rin naman tapos yung reclamation. Wala pa po lahat, bumaba. And to be fair po, uh, yung Metro Manila and Manila itself is below sea level siya talaga.
Mm.
Ina-attribute din ho namin na yung mga drainage niya, since old city na nga to, pwedeng ginawa sa fifty, sixty years ago. Mukhang isa sa long-term plans ng L G U and even the D P W H, buksan na rin yung mga drainage na baguhin na rin, barado na, maliliit na. So dapat kasama sa long-term plan. Dito po sa Maynila, ang catch basin namin, yung Lagusnilad eh. <laughs> Di ba? Pag umulan, no, akala mo swimming pool yung Lagusnilad eh.
So, ang ibig sabihin nun, bawat L G U sa Metro Manila maggawa ng mga catch basins kasi yung uh, Lagos nila, Lagusnilad nga, di ba?
Doon lahat. Apo, yun, yun na yung, yun ang ipapile kong bill.
Oo, napunta tubig doon.
Parang catch basin na, di ba?
Pati dyan sa Quiapo.
Opo, tsaka, tsaka isang building no, na sa building code ngayon, lahat ng bagong itatayong building, pinopropose ko rin, no, na isama na rin yan.
<laughs> Sus. <laughs> Oo. Tama.
Yung regarding sa, sa flood na dapat pag nagpapatayo ka ng building, uh, kasama na rin sa mga ano mo, na sa building mo mismo, meron ka na rin catch basin.
Maganda yan. Oo. Oo nga, oo nga.
Meron ka na rin, ano, na kasi climate change na rin po talaga na dapat mas mataas na mga isang foot rule na yung, yung flooring mo ng ground floor mo.
Opo, opo. Hmm.
Dapat po nasa building code na rin yun, isama na rin sa batas.
Opo, okay.
Kasi po, nag, nag-study rin naman kami, nag, nagpunta rin kami ng Singapore, tinignan namin ano, sila ron, masyado silang proactive doon. Kumbaga, ten years from now, alam na nila yung mangyayari, meron na silang mga batas na ginawa at ginagawa na nila, ina-apply na nila para pag dumating yung oras na yon, kumbaga, meron na silang mga factor na makakaano. Dapat tayo dito sa Pilipinas, gano'n na rin.
Kong, Kong, ma, ma, maihabol ko lang. Kinakailangan talaga i-decongest na Metro Manila.
Apo.
Ang dami pong mga structures na nakatayo po sa mga estero, lagusan ng tubig.
Yes. Yung I S F po, isa po sa problema yon.
Oo.
Isa po sa problema yun na nakita rin namin. Yun po, ah, uh, paigtingin na lang natin yung, ano, yung relocation in city or out city.
Yes.
Eh, paigtingin na lang po dahil pabalik-balik po yung problema eh.
Yes.
Kapag uh, hindi po natin tinugunan, talaga magbabara na magbabara yung estero. So siguro po, uh, obligahin na rin natin ang L G U, ang L S A, na pondo na rin yan, na talaga i-relocate na yung mga I S F.
Yes. Mm-mm.
Otherwise po, talaga darating yung ganyan. At tingin ko nga sa La Nina ngayon, sa climate change, uh, asahan na rin natin na there will be another ganyan na typhoon po. Hindi po ba?
Okay. Thank you po, uh, Congressman Rolando Valeriano, second District uh, ng uh, Maynila. Thank you po.
Salamat po. Salamat po at magandang umaga sa inyo lahat.